Makulimlim pala yung panahon na daanan natin nakaangkorahe si Sino Lines, pati na rin si Span Asia seventy-one. Malapit na pala sa anchorage position at mag-slow down na kami. Shout out pala sa taga-Gutong Southern na nakaangkorahe.
Stop engine, please.
Pagkatapos mag-stop engine, aatras naman tayo mag-dead slow astern. Dito na sa binigay na anchorage position at maghulog na ng angkla. Gabi na din pala kami pumasok at aakyat na yung dalawang piloto namin. Dalawa pala yung piloto namin, yung isa tinitraining. Liliko na pala kami papuntang pabor. Kami pala yung isa sa pinakamaliit na domestic na barko na bumabiyahe ng Manila. Pagkatapos po naming makadikit, bababa naman yung piloto namin at lilipat naman sila sa kabilang barko. Tapos na trabaho yung dalawang tugboat at aalis naman sila. Gabi na kami nakadikit at magsimula naman mag-discharging at loading. Shout out pala kay Chief Engineer Mendez at sa kay M C C Gigantes. Alis naman si M C Falcon papuntang Cebu. Umaga na pala kami natapos mga arga at nandito na yung dalawang tugboat na mag-assist namin. Umakyat na din yung dalawang piloto namin for undocking maneuver. Pagkatapos ng trabaho nila, baba naman agad sila.
Hard port, sir? Oh, midship rudder.
Paglabas namin, pasok naman agad yung isang barko ng Morita. Maganda pala yung panahon at kasabayan natin si M C Falcon. Pati na rin yung fishing boat na papasok ng Manila. After twenty-four hours, nandito naman po kami sa Roxas Culasi magdocking maneuver. Umaambon pala kaya magdahan-dahan lang tayo hanggang makadikit yung barko sa pantalan. Salamat sa Panginoong Diyos, nakasecured na kami at nakahintay lang si Isko sa amin para kumain. Pagkatapos mag-exercise, ready for departure na kami. Tapos na pala kami magdiskarga at mabilis lang yung cargo operation namin. Let go line up, hold on spring at bira yung headline. Kapag may angle na more than fifteen degrees, let go headline at start hibap anchor. Kapag less than one shackle na, let go spring line, hard starboard rudder at dead slow astern. Wala pala tayong pilot dito at wala din nag-assist na tugboat. Kapag three knots na yung speed, stop engine, hard port rudder at dead slow ahead. Pagitna sa buya hanggang makalabas sa breakwater.
Okay, uh, leaving breakwater, thank you.
Thank you for watching. God bless.
Rang up.